Alin?
D T D?
Oh, nagbiyahe yun, nag ano, nag-move it.
Mubit siya?
Oo.
Nasaan? Umuwi na?
Andun? Nag ano, nagbabasa ng mga ano. Eh, gusto niyang mag ano eh.
Ayan na kung gusto mo kumain ng barbecue. Kumain ka na, maghapunan ka na.
<clears throat>
Ba't nagkakalat yung lahi nyo? Saji, Saji, pumayat ka na.
Ito. Maganda lahi nito.
Pupunta siya doon? <laughs>
Maganda lahi nito.
Hmm.
Baka akala nyo ha.
Saan na si Kuya?
Ha?
Kuya?
Ano eh?
Ah?
Live. Bukan, scatter.
Ha?
Scatter.
Ska. Nauso na yung scatter yan, no?
Eh, kagrupo ni Manong mga yun eh. Mga kasama namin mga tatanda doon.
<laughs> Grabe.
Ano mo, kahit alas, madaling araw, gising bang?
Ha? Ah, halos di na natutulog eh.
Oras ng, oras ng trabaho at may ginagawa, ganun pa rin.
Itago ko lang yung cellphone ko. Wala ka natalo nun eh sa kanya.
Mas lamang ang talo sa panalo.
Oo, lamang talaga yung talo dun.
Nanalo kang tatlong libo, tuwang-tuwa kang tuta.
Hmm.
Hindi mo alam pala, pera mo rin yung